Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito ay patuloy pa rin tayo sa pag-aaral sa aklat ni Santiago at tayo ay nasa Kabanata 2 na. At ang tutunghayan natin at kukunan natin ng paalala ay patungkol sa isang utos patungkol sa favoritism. Tayo ay inuutusan ng Diyos na hindi dapat tayo ika nga ay nagtatangi. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, sa amin pong pagdulog sa inyong banal na salita, sa marami pong kapamaraanan, kami po ay pagpalain mo, pagkalooban mo kami ng karunungan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Santiago at tayo ay nasa Kabanata 2 na. Pag-aaralan natin ang unang 7 talata at ito ay patungkol sa favoritism. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin at kukunan natin ng aral ang isang napakagandang utos ng ating Panginoon. Bagaman lahat ng utos ng Panginoon yan ay para sa ating kabutihan at lahat yan ay magaganda, titignan natin ang isang napakagandang aral na ating makukuha dito sa talata 1. Ganito ang ating mababasa sa aklat ni Santiago, Kabanata 2, James chapter 2, verse 1. Sabi rito, bilang mga mananampalataya ng dakila nating Panginoong Hesus Dapat wala kayong pinapaboran. Ayan, ano? At ito ay nabanggit ko nga po, no, ang aklat ni Santiago. At ito po ay madalas kong sinasabi sa atin, ano, na halos lahat ng aklat sa Bagong Tipan, ang primary audience niyan ay mga mananampalataya. At dito, ang mga tagapakinig o ang mga mambabasa ni Santiago ay mga maituturing nating believers scattered. Now dito, kaibigan, ano ba ang konteksto nitong verses 1 to 7? Ito ay patungkol sa pagtatangi because there is an illustration in this verses 1 to 7 about yung isang tao, no, na pumasok, no, and hindi maganda ang kanyang ika nga appearance, at dito ay sabi nga nagtatangi na kaagad ang tao dahil lamang sa decorum o sa appearance ng isang tao. Kung minsan ganyan tayo eh, no? We have the impression kung ano ang uri ng isang tao based o batay sa kanyang maituturing nating appearance or decorum, at hindi malayo. Magkaganito ang ating ginagawa, tayo ay nagiging judgmental na rin. Alam mo yon, pagka ang tao ay tinignan natin na ganito ang kanyang itsura, halimbawa hindi maayos, we may judge the person differently with somebody who is very, ika nga, or dressed well. Yan. Alam mo kaibigan, si Santiago condemns, galit na galit si Santiago rito sa mga maituturing nating acts of favoritism. Kaya nga sa kanyang sulat, ganun din, ano? Do not show favoritism. Dito lamang yan sa sulat niya, at alam mo, yung sulat ni Santiago, ito ay nakuha niya sa ating Panginoon because God does not show partiality. Hindi ba? Sa salita ng Diyos, merong ganyan, ano? God does not favor anyone, ano? Yun ang sinasabi natin dito. The reason why James o si Santiago reminded also his readers. At ito ay angkop sa atin. Lalong-lalo na tayo mga mananampalataya. Kung minsan ganyan tayo eh. Minsan nakakalungkot lang. Ito po ang isang katotohanan, ano? Kung minsan, ano, may mga mangangaral, ano? Siyempre, pagka mangangaral ka o ikaw yung pastor, hindi ko po nilalahat, ano? Ito po ay nangyayari at ito po ay nakikita ko. This is my observation, personal observation. Kung minsan, yung mga ibang bahagi ng iglesia, no? Kung minsan, ang kanilang impression ay nahihiya sila lumapit sa kanilang pastor. Ito po ay narinig ko na. Ito po ay personal experience ko. Sabi nga nung isang miyembro, no, nahihiya akong lumapit sa kanya kasi ang mga kaibigan lang niya at ang kanyang mga Iniintindi lamang ay yung mga nakakaangat sa buhay. Sabi ko nga ro sa isang nagsabi niya, bakit sinubukan mo na bang lumapit, no? But the impression remains. Yun po, eh, no? Kaya nga tayo, eh, no? Bilang mga mangangaral, kinakailangan we do not also show favoritism sa ating kawan, ano? Ano man ang kanilang kalagayan sa buhay, kasi kumisan yan ang isang pagkakamali natin, eh. We judge people, we perceive people based on the appearance or even on status. At ito, nagagalit ang Panginoon. Our God does not show partiality. The reason why also, dito sa sulat ni James, dito lang, in his letter alone, he condemns acts of favoritism. Alam mo, kaibigan, ganito naman talaga yan, eh, no? Likas ito sa atin, ano? We tend to compare people with other people. Batay lamang sa kanilang estado. Minsan na sinasabi natin, ito, successful ito, no? Itong isang to is a failure. Now, alam mo, maaring may katotohanan yun, ano? At hindi na natin kinakailangang bigyan ng ika nga, mataas na paningin, no? Ang isang taong successful. At alam naman natin, kahit na yung mga ibang kapwa naman natin, eh, they also do something about their status in life, at sila ay gumagawa ng kapamaraanan upang mapunan din ang kanilang mga pangangailangan. Kaya nga lamang, hindi malayo na tayo mga mananampalataya ay ganun rin. Sana hindi tayo ganun at sundin natin ang utos ng ating Panginoon. We tend to compare successful people with those who are maituturing nating failure, ano? At dito, this attitude, kaibigan, is already sinful. Makasalanan ito, no? Kasalanan ito, no? Bakit? Because we regard people based on status, based on probably fame, based on wealth, based on intelligence, lalong-lalo na, no? Based on appearance. Eh, dito nga eh, di ba ang illustration dito sa verses 1 to 7, pumasok lang at hindi maganda ang itsura. At kung minsan, ganyan tayo, eh, no? Titignan natin ang ating kapwa batay sa kanyang kasuotan o maituturing nating physical appearance. <laughs> Alam mo, kaibigan, pagdating naman sa larangan ng kasalanan, ay ito naman ang isang katotohanan. Pagdating naman sa larangan ng kasalanan, ikaw at ako, lahat tayo pantay-pantay sa ating Panginoon. All are sinners. Mayaman ka man o mahirap, pagdating sa larangan ng kasalanan, ang tingin sa atin ng Panginoong Diyos, wala siyang tinatangi. Lahat tayo makasalanan. God does not play favorites when it comes to sin. Alam mo, kaibigan, nabanggit ko nga, no, ito ay talagang nangyayari ito. No? We are impressed by wealth, no, status, and fame. Nabanggit ko nga ito kanina, no? But God looks the other way. God would always look at the heart. Hindi siya tumitingin sa panlabas na kaanyuhan ng isang tao. Yung kalooban ng tao ang kanyang tinitingnan. Hindi naman kasi lahat ng mayayaman, eh hindi naman masama ang ugali, no? Meron naman mga mayayaman talaga na mababait naman talaga, no? Meron din naman mga wala namang masyadong kasapatan sa kanilang buhay na hindi rin naman kumisa maganda ang attitude. Yun ang balanse ng buhay eh. Pero alam mo ang ating Panginoon, God would always look at the heart. Kaya God does not show partiality. Pero tayo, yan ang magiging pagkakamali natin. We look at people based on their status in life, whether they are famous, they are wealthy. Yan nga sinasabi natin dito, or they are learned. People tend to exalt someone, yan yon, no? We tend to exalt someone based on external basis. Kaya, di ba? Ganyan ang ating ginagawa, no? At dito nga, no, pagka binasa mo yung salita ng Panginoon Diyos, no, God gives grace to the humble. Hindi naman sinasabi rito na yung mahihirap lang ang merong mapagpakumbaba, no? They have a humble attitude. Kahit na mga nando sa mga mayayaman din who are also humble. But when it comes to the attitude of the heart, yan ang tinitingnan ng ating Panginoon. Kaya dapat ganyan rin tayo, no? We do not show favoritism based on external decorum. Yan ang sinasabi natin dito. Bilang mga mananampalataya, kaibigan, no, dapat wala rin tayong preferential treatment. This is the entire lesson for these verses 1 to 7. Tayo ay pinaalalahanan na ituring natin ang ating kapwa. Mayaman man sila o hindi, maganda man ang kanilang kalagayan sa buhay, sikat man sila o hindi, ano man ang kanilang kalagayan, dapat pantay ang pagtingin natin sa ating kapwa. Kasi kung titignan lang natin at bibigyan natin ng special attention ang mga taong may higit sa kasapatan, hindi nalulugod ang Diyos sa atin. Suriin natin ang ating sarili sa ganitong attitude. Kaibigan, tayo ay pinaalalahanan at inuutusan na hindi tayo dapat nagtatangi. Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, July 26. Meron po tayong maikling talaan ng mga prayer requests. Kaibigan, kung meron kang nais idulog sa ating Panginoon ngayon ay isang napakagandang pribileyo upang tayo ay mamagitan. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli meron kaming pribileyo na kami po ay makapamagitan sa larangan ng pananalangin sa kahilingan po ng aming mga kapatid sa pananampalataya at maging ang aming pong mga kapwa. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng kapahingahan ang mga may pinagdaraan ng hamon sa mga sandaling ito. Katulad po ni May, ang kanya pong pananalangin ay protection and provision.
Kay Bel naman po, maayos na kalusugan at kaligtasan. Kay Shirley, ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan at higit sa lahat rin, Panginoon Diyos, ay safety. Kay Bambi, ang kanya pong pananalangin o pamamagitan ay magkaroon po ng healthy life ang kanyang buong sambahayan. Kay Angela o Angela, kanya pong pananalangin ay safety in Macau. Kay Arnel, siya po ay nasa Taiwan at ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan, kalakasan at karunungan. Kay Arthur naman po, siya po ay nasa Riyadh, maayos na kalusugan and protection at higit sa lahat paglago niya, Panginoong Diyos, sa kanya pong pananampalataya. Kay Raquel, ang kanya pong pamamagitan sa kanyang mga mahal sa buhay ay magkaroon ng maayos na pamumuhay. Kay Ador, namamagitan po siya ng healing and guidance para po sa kanyang mga anak. Para po kay Karen, ang kanya pong pananalangin ay paglago sa kanya pong online business. At marami pa po, Panginoong Diyos, ang mga sandaling ito o sa mga sandaling ito ay itinatalaga ang kanilang kahilingan at karaingan kung loloobin mo lamang at ayon sa inyong takdang panahon. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinalaga namin sa inyo. Sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating tinunghayan ngayon sa umagang ito sa aklat ni Santiago, yung talata 1, tayo ay pinaalalahanan patungkol sa isang utos na hindi tayo dapat nagtatangi. Kaibigan, kinakailangan ng ating pakikitungo sa ating kapwa, sa anumang larangan, kinakailangan ay hindi tayo nagtatangi. Iyan ay isang paalala para sa atin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Okay, sarap ng Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.